Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel Noong mga araw na iyon, matapos mapatay ni David si Goliath, nagbalik na si Haring Saul at ang kanyang mga tauhan. Sa bawat bayang madaanan nila, sinasalubong sila ng mga kababaihan na umaawit at sumasayaw sa salyo ng mga pandereta at alpa. Ganito ang kanilang awit. Libo-libo ang pinatay ni Saul. Ang kay David naman ay sampu-sampung libo. Nagalit si Saul at naisaloob niya. Kung sinasabi nilang sampu-sampung libo ang pinatay ni David at ako'y libo-libo lang, kulang na lamang ay siya ang kilalani nilang hari. At mula noon, naging mainit na ang mata niya kay David. Minsan, nasabi ni Saul kay Jonathan at sa kanyang mga tauhan, ang balak niyang pagpatay kay David. Mahal ni Jonathan si David, kaya sinabi niya rito ang balak ng kanyang ama. Ang sabi niya, Binabalak kang patayin ang aking ama. Bukas ng umaga, magtago ka sa isang lugar. Yayayain ko naman ang aking ama sa may pinagtataguan mo at kakausapin ko tungkol sa iyo. Pagkatapos naming mag-usap, sasabihin ko agad sa iyo ang anumang sasabihin niya. Kinausap nga ni Jonathan ang kanyang ama tungkol kay David. Ama, bakit ibig ninyong patayin si David? Gayong wala namang ginagawang masama sa inyo. Hindi ba't pinakikinabangan ninyo siyang mabuti? Ipinain niya ang kanyang buhay nang harapin niya si Goliath at niloob naman ng Panginoon na magtagumpay siya para sa Israel. Alam ninyo ito at inyo pang ipinagdiwang. Bakit ninyo siya papatayin gayon wala siyang kasalanan. Dahil dito, nagbago ng isip si Saul. Sinabi niya, Naririnig ng Panginoon, hindi ko na siya papatayin. Ang sagot na ito ng hari ay sinabi naman ni Jonathan kay David. Isinama pa siya ni Jonathan sa hari at tulad ng dati, pinaglingkuran niya ito. Ang Salita ng Diyos May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Maawa ka, Panginoon, ako'y iyong kahabagan. Lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway. Nilulusob nila ako, walang likat maghapunan. O rami nila ngayong sa akin ay Lumalaban. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot Ang taglay kong sulirani na babatid mo ng lahat Pati mga pagluha ko'y may talaan ka ng ingat Kung sumapit ang sandaling ako sa iyo ay humibik Ang lahat ng kaaway ko ay tiyak na malulupig Pagkat aking nalalamang, Diyos ang nasa aking panig may tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, pangako niya'y iingatan. Pupurihin ko ang poon sa pangakong binitiwan. Lubos akong umaasat, may tiwala ako sa Diyos. Kung tao rin katulad ko, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot Ang anumang pangako ko'y dadalhin ko sa iyo o Diyos Ang hain ng pasalamat ay sa iyo ihahandog Pagkat ako ay iniligtas sa bingit ng kamatayan Iniligtas mo rin ako sa ganap na katalunan Ako ngayon ay lalakad sa harapan mo o Diyos Nataglay ko ang liwanag na ikaw ang nagdulot. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Aleluya, Aleluya, si Kristo ay nagtagumpay, nalupig ang kamatayan, nagningning ang pagkabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at nagpunta sa tabi ng lawa. Sinundan siya ng maraming taong buhat sa Galilea. Nagdatingan din naman ang napakaraming tao mula sa Hodea, sa Jerusalem, sa Idumea sa ibayo ng Hordan at sa palibot ng Tiro at Sidon nang mabalitaan nila ang lahat ng ginawa ni Jesus. Nagpahanda si Jesus sa kanyang mga alagad ng isang bangkang magagamit niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Marami na siyang pinagaling kaya't pinagdumugan siya ng lahat ng may sakit upang mahipuman lamang nila. Bawat inaalihan ng masamang espiritu na makakita sa kanya ay nagpapatira pa sa harapan niya at sumisigaw. Ikaw ang anak ng Diyos. At mahigpit silang pinagbawalan ni Jesus. Ayaw niyang ipasabi kung sino siya. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Sa unang pagbasa ipinaalala sa atin na anuman ang masamang balak sa iyo ng tao, ay hindi nila maisa sa katuparan sapagkat panig sa iyo ang Diyos. Paano man natin masisiguro na panig sa atin? kung tayo ay sumusunod sa kalooban niya tiyak na panig sa atin ang Diyos? Kung tayo ay walang takot sa Diyos sa paulit-ulit nating paggawa ng kasalanan. Kahit gaano kapakaingat o planado ang lahat ng galaw, ay maaari tayong bigyan ng leksyon ng Diyos, kung luluobin, ay kaya niyang bawiin kung anuman ang meron. Kaya't para panatag ang kalooban natin na panig sa atin ang Diyos ay nararapat na kinalulugdan ng Diyos ang lahat ng ating isipin, sasabihin at gagawin sa mundong ito. Sa ating ebanghelyon man ngayon na mensahe, ay pagagalingin tayo sa ating mga sakit at suliranin kung hahanapin natin si Jesus sa ating buhay. Ang nagpagaling sa mga tao sa ebanghelyo, hindi natin kaya ang mundong ito ng tayo lamang magkaroon tayo ng magandang relasyon kay Jesus. Huwag mong sabihing wala ka ng pangangailangan sapagkat nasa iyo na ang lahat. O dahil malakas ka ngayon. Komportable ang buhay. Kumpleto ang pamilya. Magandang trabaho. Malago ang negosyo. Hindi kinakapos sa pera. Sikat. May kapangyarihan o posisyon. Lubos ka bang masaya? Hanggang kailan ang kasiyahang iyan? Hindi masama ang maging maunlad kung marunong kang magbahagi ng iyong mga biyaya. Kung marunong kang magpatawad sa iyong kaaway o kapatid. Kung hindi ka nang mamaliit ng ibang tao. At kung hindi hambog at mapagmataas. Pakatandaan na ang lahat ng iyan ay kaloob ng Diyos, kaya't dapat na magpuri, at magsalamat at suklian ang Panginoon sa pagmamahal din sa iyong kapwa. At tularan si Jesus na mahabagin at matulungin.